Hindi lang kayod-kalabaw, halos buwis buhay rin ang mga katutubong Mangyan Hanunuo sa Mansalay sa Oriental Mindoro para hindi kumalam ang tiyan. Tumatawid kasi sila sa rumaragasang ilog, bitbit ang kanilang mga produkto. Ang suliraning yan ang tinugunan ng Kapuso Tulay sa Kaunlaran ng GMA Kapuso Foundation. Tuwing malakas ang ulan, hindi lang ilog ang umaapaw sa bayan ng Mansalay, Oriental Mindoro, kundi pati na rin ang takot ng mga katutubong Mangyan Hanunuo. Araw-araw kasi silang tumatawid sa rumaragasang ilog. Bitbit ang pag-asang makahanap ng pagkain at makabenta ng kanilang mga ani ng gulay at prutas.
Ng baha sa kaingin, mahirap talaga magtawid sa ilog. Baka mamatay kami sa baha.
Minsan ang araw nadulas at tumama sa isang malaking bato ang katutubong si Alia habang tumatawid sa ilog. At hanggang ngayon, bakas pa rin sa kanyang binti ang peklat na iniwan nito.
Sa paglangoy po, napadulas ako po sa bato. Mahirap talagang na mahirap. Paglampas na ng tao ay talagang ako natatakot din.
Kaya para matuldukan na ang kanilang paghihirap, sinimula ng GMA Kapuso Foundation noong May 2024 ang pagpapatayo ng konkretong tulay na mag-uugnay sa bayan ng Mansalay at Bulalacao. Hindi naging madali ang construction dahil sa sunod-sunod na bagyo noong nakaraang taon. Pero sulit naman daw ang paghihintay dahil matapos ang ilang buwan, sa wakas, magagamit na nila ang bago at matibay na Kapuso Tulay.
Yung ating Kapuso Bridge may tinatawag na sideway restraint cable. Ito yung kable sa ilalim, ito yun na kung saan kumbaga pinipigilan niya yung tulay na gumalaw. Hindi siya gaya ng ibang tulay na sobrang galaw kapag dumaan.
Binigyan rin natin sila ng iba't ibang binhi para may maitanim at pakinabangan. Sa mga nais makiisa sa aming mga proyekto, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.